Nakita mo tong title ng balita, Legacy ni Pangulong Bongbong Marcos. O sige, ilagay nyo sa comment section. Ano ang legacy ni Bongbong? Ako, ang alam kong legacy yan niya, pinakasinungaling na presidente yan sa balat ng lupa. Yan ang pinaka-fake news. 3 taon mahigit na, dalawang SONA na nagdaan, wala pang nagagawa. Nagkaroon ng pagkakataon para matanong si Bongbong sa kanyang mga nagawa. Lalabas yata yan alas 3 ng Lunes. Yang kanyang podcast o re-reaksyonan natin yung buo sa susunod. Pero sa ngayon, meron tayong mga nakuhang clips. Mga clips lang nung highlight ng mga sinabi niya tungkol dyan sa podcast na yan. Ayun na naman, para na naman siyang pusa. Iba-iba trip ni Bongbong, no? Iba-iba trip ni Bongbong. Hindi ko alam anong tinitira nito eh. Kasi minsan, siguro, iba-iba tama niya eh. O, ang tama niya ngayon, maging mabait. Ang tama niya, nung nakaraan, nung kay Ka Tunying, ang tama niya, tamang ano eh, tamang sorry. Tamang tinatanggap niya ang mga kasalanan at mga pagkukulang ng gobyerno. Kaya maglilinis daw siya sa gobyerno. Putang ina, siya yung dumi. Siya yung pinakamalaking kabobohan na ginawa ng majority ng mga Pilipino. 31 million kabobohan. Ang ibinigay ang kumbaga 31 million ways of destroying your country. Eh, yung iboto mo yan, si Bongbong Marcos. Kita mo ginagawa sa Pilipinas, more than 3 <laughs> years na. 3 taon mahigit na, dalawang SONA na nagdaan, wala pang nagagawa. Oo, anong ha? Ha ka ng ha dyan. Oo, totoo yun. O kaya ngayon, meron na naman siyang podcast. Tapos nung mga nakaraan naman, ang trip niya, ang tama niya man niya, siya naman lagi yung tama. <laughs> Yun ang tama niya, siya laging tama. Tapos, putangin nang yan, basta iba-iba trip niya. May trip siyang nang buburaot siya, may trip siyang binabali niya yung mga sinasabi niya, may trip siyang kabaliktaran naman yung sinasabi niya. Iba-iba trip niya eh. Hindi ko alam kung iisa lang ang source ng sinisinghot nito eh. Kasi iba-iba ang ano, iba-iba ang tama sa kanya. O so ngayon, meron na naman siyang bagong pautot. Meron na naman siyang podcast at ito ang isa sa kanyang mga sinabi. Pakinggan niyong maigi ha, at tingnan niyo kung maniniwala kayo dito sa kanyang bagong mga litanya patungkol sa mga nagagawa. Putang ina, nakita mo tong title ng balita, Legacy ni Pangulong Bongbong Marcos. O sige, ilagay niyo sa comment section. Ano ang legacy ni Bongbong? Ako, ang alam kong legacy yan niya, pinakasinungaling na presidente yan sa balat ng lupa.
Yan ang pinaka-fake news. Kung meron man talagang iniwan yan na hindi mo makakalimutan, oh, yaan yung pagpapakalat niya mismo ng mga maling balita. Oh, sabi ko nga sa inyo, eh, pinaka o evident na peking balita, ayan, yung hindi makikipag-coordinate sa ICC. Oo, na hindi papayag, ganito, ganyan. So ayan, nandoon na si Pangulong Duterte sa ICC. O isa pang kasinungalingan ng hayop na yan, yung flood control project niya na pinact-check. Pinact-check ng mismong Panginoon natin, pinaulan dito. Puta, saglit pa lang umulan, nalunod na yung mga imbornal natin. Hayop niya, para na tayong water world. O ganyan kasinungaling yan. O pang ano pa, yung sinabi niya na sa Kingdom of Jesus Christ, wala daw pumasok na baril. Walang human rights violations. Walang mga naganap na ganito na ganyan. Walang tear gas, walang pepper spray. Lahat wala. Maayos ang aming pagkakahandle dyan.